Ngayong araw na po ang nakatakdang unang pagharap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga hukom ng International Criminal Court.
Pinili ni Duterte sa dating uh, Executive Secretary Salvador Medialdea na nasa The Hague din ngayon para tumayong abogado niya.
Sa isang sulat na nagsisilbing power of attorney, itinakda ni Duterte si Medialdea bilang kanyang magiging abogado sa buong paglilitis. Sa isa pang dokumento, hiniling din ni Duterte na si Medialdea ang maging counsel sa initial appearance hearing ngayong Biyernes. Batay naman sa iba pang dokumento na inilabas ng I C C, hiningi rin ni Duterte ang tulong ng Office of Public Counsel for the Defense nang bisitahin siya ng mga kinatawan ng registry ng I C C. May mga hakbang nang ginagawa ang I C C para makadalo ngayong araw si Medialdea.
Ayon sa I C C, isasagawa ang pagdinig alas dos ng hapon oras sa The Hague. Mamayang alas nuwebe ng gabi oras sa Pilipinas. Doon, i-verify ng pre-trial judges ang pagkakakilanlan ni Duterte bilang akusado. Tutukuyin din ang lengguwaheng gagamitin sa paglilitis. Ipapaalam kay Duterte ang kasong kanyang kinakaharap pati na ang kanyang mga karapatan sa ilalim ng I C C Rome Statute. Kagabi, tiniyak ng I C C na nasa kustodiya nila ang dating Pangulo at isinailalim sa medical check-up. Standard practice nila ang pag-alaga sa kalusugan at kalagayan ng mga akusado.
Bago niyan, iginiit ng legal team ni dating Pangulong Duterte na uunahin nilang hilingin sa I C C Pre-Trial Chamber ang interim release o ang pansamantalang paglaya ng dating Pangulo. Ilang aktibidad naman bilang pagsuporta sa dating Pangulo ang umarangkada sa iba't ibang lugar. Balitang hatid ni Ian Cruz.
Sa iba't ibang panig ng bansa, patuloy ang pagtitipon ng mga taga-suporta ng dating Pangulo para ipanawagang ibalik siya sa Pilipinas habang nakakulong ang dating Pangulo sa I C C Detention Facility sa The Hague, Netherlands. Ang kanyang legal team dito sa Pilipinas, patuloy ang paghahanda. Sabi ng kanyang dating Labor Secretary na si Attorney Silvestre Bello the third, kabilang sa mga kasama niya sa pulong para sa pagdepensa ng dating Pangulo, sina Attorney Martin Delgra, Attorney Israelito Torreon, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Fred Lim na kaklase ng Pangulo, at Attorney Cesar Billy Dulay na dating commissioner ng B I R. Nangunguna rin sa team nila si dating Executive Secretary Salvador Medialdea na kasama ng dating Pangulo ng ibiyahe papuntang Netherlands.
We have to prepare for uh, his defense, initially, defense. And then we have to study the processes uh, in the uh, I C C. Uh, frankly, we don't know the processes there now. But uh, just like any judicial body, ano, hindi naman siguro nagkakalayo sa ating proseso.
Uunahin ng defense team ni Duterte ang paghiling sa kanyang temporary release na pwedeng i-apply ng akusado batay sa rules ng I C C.
Do you think uh, he will qualify doon sa mga uh, conditions nila? Kasi it's a conditional release, eh, yung interim release. Eh.
Eh, ano bang condition nila? Hindi, hindi tatakas eh. <laughs> Yun lang naman ang iniisip nila, hindi tatakas. Tatakas ba naman si Presidente? Saan siya pupunta? Oh, how can you he hide? Former president, can he hide? Eh, lahat ng tao kilala siya.
Ang isang abogado ay hindi basta-basta pwedeng mag-enter ng appearance sa International Criminal Court para maging legal counsel ng isang nasasakdal o maging ng mga biktima. Kailangan muna mag-apply sa I C C para ma-admit sa list of counsel ang isang abogado. Limang Pilipinong abogado lamang ang nasa list of counsel ng I C C, kabilang dito si dating presidential spokesperson Harry Roque, na posibleng makasama rin daw sa hanay ng mga magtatanggol sa dating Pangulo. Ayon kay Bello, kasama sa kukwestiyonin nila ang jurisdiksyon ng International Criminal Court o I C C dahil hindi nakasapi nito ang Pilipinas matapos mag-withdraw noong twenty nineteen. Pati ang inilabas sa warrant of arrest na ipinatupad ng Interpol sa bansa na ani Bello ay hindi niya nakita. Sa isang pahayag, sabi ng I C C na matapos maging miyembro noong November twenty eleven, epektibo ang withdrawal ng Pilipinas mula sa Rome Statute noong March twenty nineteen. Nananatili raw may jurisdiksyon ng I C C sa mga krimeng umano'y nagawa sa Pilipinas habang miyembro pa ito ng Rome Statute. Ang Malacanang, dati nang nanindigang kompleto sila sa papel ng arestuhin ng dating Pangulo. Para sa ilang legal expert, lehitimo ang warrant of arrest.
I don't think there's a question about the validity of the warrant. Pursuant to the exercise of that jurisdiction, of course, they can issue the warrant for the arrest of the subject or the accused in this particular case.
Nakasaad sa Article fifty-nine ng Rome Statute, dapat ipresenta sa competent judicial authority o korte ang akusado. Hindi ito nangyari nang arestuhin si Duterte.
Ang, ang role ng competent judicial authority na yan, i-check niya, okay, ito bang tao na dinampot ninyo, siya talaga yung napangalanan sa warrant of arrest? Pangalawa, nasunod ba yung tamang proseso? Pangatlo, narespeto ba yung mga karapatan niya?
Pero sabi ni Attorney Ralph Sarmiento, Dean ng College of Law ng University of Saint La Salle, Bacolod, hindi na applicable o angkop ang Article fifty-nine ng Rome Statute dahil kumalas na ang Pilipinas noong twenty nineteen. Ang susundin na raw ay hindi dapat malabag ang karapatan ng akusado.
Yung mga fundamental rights uh, pursuant to the international, um, you know, yung International Convention on Civil and Political Rights.
Sabi naman ni Attorney Joel Butuyan, isa sa limang Filipino I C C accredited lawyer, kahit sa Rome Statute, nakasaad din namang batas ng Pilipinas ang iiral sa pagpapatupad ng warrant of arrest.
Dinetermine naman ng mga pulis na siya talaga si ano, President Duterte. Binasahan siya ng Miranda rights. Peaceful naman yung uh, pag-aresto sa kanya. So yung basic rights niya were actually respected.
Ian Cruz nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Pinagkokomento ng Korte Suprema ang ilang opisyal ng gobyerno kung bakit hindi dapat pagbigyan ng petisyon para sa writ of habeas corpus na magkakahiwalay na inihain ng magkakapatid na Duterte. Kaugnay yan sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte nitong Martes sa bisa ng arrest warrant ng International Criminal Court para sa kasong Crimes Against Humanity. Ayon sa tagapagsalita ng Korte Suprema o Supreme Court, kinoconsolidate o pinagsasama-sama ang mga petisyon ni na Davao City Representative Paolo Duterte, Davao City Mayor Sebastian Duterte at Veronica Kitty Duterte. Kabilang sa mga pinagkokomento sina Executive Secretary Lucas Bersamin, D I L G Secretary Jonvic Remulla at si P N P Chief General Rommel Marbil. Binibigyan sila ng korte ng twenty-four oras para sumagot. Sa panayam ng unang balita sa unang hirit kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, tatalima raw ang gobyerno oras na matanggap ang utos ng Korte Suprema kaugnay sa petisyon.
Iginiit ni P N P C I D G Chief Nicolas Torre the third na legal ang kanilang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Kasunod po yan ang alegasyon ng kampo ng dating Pangulo na unlawful o hindi naaayon sa batas ang nangyari. Balitang hatid ni Marisol Abdurahman.
You can arrest me tomorrow. I have to go home and pack up and get me prepared. That's the most decent thing to do. Yan ang pinaka-decenteng magawa mo. Sino ba ang mas mataas sa iyo? Kausapin mo. Okay, higher than you.
Kuha ito noong March eleven, araw na inaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa arrest warrant para sa murder as a crime against humanity, kaugnay sa madugong kampanya kontra droga kung saan mahigit anim na libo ang namatay.
Hihilain ko yan. Hihilain ko yan. Naku, maniwala ka, hihilain ko yan.
Hanggang sa
You have to kill me to bring me to Hague.
It's not our intention, sir.
ilang sandali pa, inihiwalay kay Duterte ang kanyang common law wife na si Honeylet Avanceña at anak nilang si Kitty.
Okay na, okay na, okay, okay, okay na, okay, ano?
May mga umaawat habang mainit ang sitwasyon.
Makikitang sumugod si Honeylet sa kinaroroonan ng kanyang anak at may pinukpok sa ulo. Patuloy na pumapalag si Honeylet.
Ma'am, kalma na ma'am, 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 ma'am. Ma'am, ma'am, tama na yan, ma'am, tama na.
Ayon sa P N P, cellphone ang ipinupok sa babaeng pulis na miyembro ng Special Action Force. Nagtamo siya ng malaking bukol sa ulo.
Pinukpok po yun ng cellphone sa ulo at napakalaki po ng bukol ng pulis natin, dinala po yun sa hospital. Lahat po ng pagmumura, lahat po ng paglalait ay tinanggap po ng mga kapulisan during that time.
Turning point talaga doon is nung time na talagang humaharang si E S Medialdea at binigyan ko siya ng warning na talaga. Nag-isip si E S Medialdea, dared me to arrest him. Mm-hmm. And I did. So, binasahan ko siya ng kanyang karapatan. Ninarrest ko siya for uh, P D eighteen twenty-nine. So, at pinusasan ko siya. Kaya nang hinila ko na siya palabas, palayo, na nakaposas, eh, siguro nakita ni P R R D na seryoso ko. At uh, hindi tayo patatalo.
Sa aking eksklusibong panayam sa kanya, inilarawan ni Torre ang lampang nangyari noong arestuhin ang dating Pangulo.
Eh, grabe ang demands nila eh. Kung ano-ano mga demands eh. They want to be to be uh, examined in in a hospital of their choice. They want to be examined by a doctor of their choice. Masyadong masyadong over the top ang demand.
Pinabulaanan din ni Torre ang alegasyon ng kampo ni Duterte na unlawful o illegal ang pag-aresto sa kanya.
Ang I C C warrant ay ipinasa sa Interpol. Yes, the President up to the last moment, President B B M up to the last moment, is true to his word. We did not act based on the I C C, but rather on the request of the Interpol, because still, we are a member of the Interpol. And I'm very confident that what I'm doing is legal, because all the, give, the orders given to me is are legal.
Sinusubukan namin kunin ang panig ni Medialdea, Honeylet at Kitty Duterte tungkol dito. Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Samantala, hindi na raw sasampahan ng reklamong direct assault si Honeylet Avanceña, ang common law wife ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, ayon sa P N P Criminal Investigation and Detection Group.
Ah, wala po, wala na po, wala na po kaming ipapile kaso regarding that matter.
Wala kang kakasuhan.
Tapos na po kami dyan dahil it's just a part of the job.
Hindi na kakasuhan si Honeylet po, hindi na.
Wala, wala. Not, not worth it. Okay na ho yun?
Okay.
Kaugnay yan sa pamumukpok ng cellphone ni Avanceña sa isang pulis sa Villamor Air Base noong araw na inaresto ang dating Pangulo. Kahapon nang sabihin ng P N P na irereklamo si Avanceña kaugnay sa nasabing insidente. Pero sabi ni Torre sa panayam ng Unang Balita sa Unang Hirit, bahagi nga lang daw yon ng trabaho. Sinisiguro raw nila na nasa maayos na kalagayan ng pulis na nagtamo ng bukol sa noo. Kaugnay naman sa reklamong obstruction of justice laban kay dating Executive Secretary Salvador Medialdea, pag-iisipan pa raw ni Torre kung itutuloy niya ito.